Hello guys, welcome to Todays Topic T V. Dito sa Infanta Quezon, isang tindahan ng grocery ang nasalisihan ng dalawang magnanakaw. Sa video makikita ang isang lalaking patingin-tingin sa isang estante ng mga pabango. Maya-maya ay tumingin-tingin muna ito sa may counter na tila nagdadalawang isip pa. Maya-maya ay lumapit ang kanyang kasama na tumingin-tingin din ng mga pabango. Lumingon muna ito sa may counter saka dumampot ng pabango. At tila itong si kuya ay medyo kabado pa sa kanyang balak gawin, kalaunay dumampot na rin ito ng kanyang paboritong pabango. At habang ang kanyang kasama naman ay naguguluhan kung anong brand ba ng gatas ang kanyang nanakawin pang fruit salad. Saglit na napatingin sa kamera ang isang lalaki. Subalit wala daw siyang pakialam. Ganon din ang kanyang kasama. Subalit pakialam din daw niya sa C C T V niyo. Kumuha ulit ito ng pabango bago inipon sa isang tabi. At nang sapat na ang kanyang naipong gamit, kanya na itong ibinulsa. Habang ang isa naman nitong kasama ay daing at pabango ang kanyang kinuha. Kagaya ng kanyang kasama na parang langgam, inipon din niya muna ito sa isang tabi. At sa kanya ito sinubukang ibulsa. Subalit hindi ito magkasya. Kaya't binitawan niya ulit. Habang ang kanyang kasama na may palabas na. Sinubukan niya ulit ipasok at pinilit na pinagkasya sa kanyang bulsa.
Kaya't parang walang nangyari, sabay nang lumabas ang dalawa. Nakakapagtaka lang bakit walang masyadong tao o nagbabantay sa tindahan, at dahil sa mga oras na iyon ay alas dose na ng tanghali, marahil ay break time at nanananghalian ang mga tauhan nila. Subalit para makaiwas sa mga ganitong senaryo, dapat ay may nagbabantay man lang sa C C T V, o dili kaya magkaroon ng palitan o hati sa pag-break time. Para naman may taong nagbabantay at nag-assist sa customer, dapat maging alisto at alerto sa lahat ng oras. Para tayo'y makaiwas sa mga salisi at kawatan.